Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So dito magbibigay tayo ng reaction tungkol sa ini-issue rin siyempre sa atin ng mga non-Muslim at iba pang kulang din ng kaalaman tungkol sa batas ng Islam, kaugnay po sa pagpapakasal ng batang babae na wala pa sa tamang gulang, kung ito ba ay pinahihintulutan sa batas ng Islam. Tulad ng video na nakita natin, siyempre, isa ito sa bibigyan natin ng reaction. Pangalawa, siyempre, sana sa mga nagpapakasal, iwasan naman po yung pagpapatugtog ng music or sa mga nag-a-upload ng mga video na katulad ng kasalan, kasi kasalanan po talaga yung paglalagay po ng musical instruments sa mga video nyo. Okay, so sana maiwasan ito ng mga kapatiran natin na mga Bangsamoro vlogger at sa mga kapatiran natin na nag-upload ng mga videos na alam naman natin na wala naman talaga music yan, pero dahil sa pag-upload ay nilagyan ng music. So sana wag lagyan ng music kasi nakaka-distract talaga tong music na to. Okay. Ang music, siyempre, halos nagkasundo ang mga ulama na ito ay haram. Bawal yan. So, hindi naman yan ang usapin natin. Ang usapin natin dito, o ang pag-usapan natin dito ay pwede ba sa batas ng Islam na ikasal ang batang babae na wala pa sa tamang gulang? So halos nagkasundo ang mga ulama. Halos nagkasundo ang mga ulama. At ito yung pananaw ng karamihan sa ulama na ang batang babae na wala pa sa tamang gulang ay pwedeng ikasal. Pwede po. Tanggap po. Basta ang mahalaga ay mayroon pong pahintulot mula sa kanyang ama. Mula sa kanyang ama. At hindi na po kailangan ng approval o hindi na po kailangan ng pumayag pa o tanungin pa yung batang babae. Basta may pahintulot ng ama at alam ng ama na makakabuti ito sa kanyang anak na babae. At yan po ay nangyari na po sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nung pinakasalan niya si Aisha radhiyallahu anha sa edad na 6 na taong gulang. Sa ibang salaysay, 7 taong gulang. At hindi na po ipinaalam kay Aisha na siya po ay ikakasal. O hindi na siya tinanong kung payag ba siya o hindi. Ang mahalaga ay nagkasundo po yung mag-aasawa at saka yung tatay ng batang babae. Ang pinakamahalaga ay walang alitan itong anak na babae at saka yung tatay, at walang alitan yung mag-aasawa at saka dun sa anak na babae. At makakabuti sa batang babae ang pagpapakasal niya, at dapat yung lalaki ay may kakayahang pinansyal, siyempre. Masusuportahan niya yung batang babae. So, Tanggap po yung kasal na ang batang babae ay wala pa sa tamang gulang. Halimbawa, ang edad niya ay 6 na taong gulang pa lamang, o 5 taong gulang pa lamang, o 7 taong gulang pa lamang, o 8 taong gulang pa lamang. Ang pinag-usapan natin dito, mga kapatid, ay yung pong usapin sa batas ng Islam. Hindi po natin pinag-usapan ang batas ng gobyerno sa Pilipinas. Ngayon, tungkol naman sa dowry, depende sa kung ano yung napagkasunduan. Ang pinakamahalaga ay kung ano po yung magaan na dowry sa batang babae. Pwedeng 1,000 pesos, 500 pesos, tanggap po yan. Singsing, magbasa lang ng Quran yung lalaki, tanggap po lahat yan. Wala pong issue dyan. Kung ano po yung kayang ibigay ng lalaki na may pakinabang at mapakinabangan ng batang babae, tanggap po na dowry yan. Kung 1,000 yung dowry, alhamdulillah, magaan po yun. Ngayon, so tanggap po yung kasal ng batang babae po. Wala pong issue dito. Wala pong issue at may katibayan po yan. At yan po ang pananaw ng karamihan sa ulama at halos nagkasundo ayon sa ibang scholar, wa hukiya al-ijma' ala dhalik, sabi nila, halos mayroon pang salaysay na napagkasunduan dito ng mga ulama na pwedeng ikasal ang batang babae. Ngayon, pagkatapos ng kasal, dapat itong maintindihan po ng mga mag-asawa. Kung ang bata na yan ay wala pang kakayahan makipagtalik, hindi pa siya ibibigay sa asawa niya. Yung kasal, tapos na yung kasal, pero hindi pa siya isusurrender. Kasi kung wala pa siyang kakayahan na galawin siya nung na naging asawa niya, hindi pa siya pwedeng ibigay. Kahit na mapagkatiwalaan yung lalaki na hindi naman niya gagalawin, sabi nga ni Imam Shafi'i rahimahullah o ni Imam Nawawi rahimahullah, ang problema dito, kahit na mapagkatiwalaan yung lalaki na hindi niya gagalawin, eh siyempre may pagnanasa yan, baka magalaw niya yung batang babae. So saka siya isusurrender doon sa kanyang asawa ay kapag may kakayahan na itong batang babae na makipagtalik. Kasi after ng kasal at alam natin na wala pang kakayahan yung babae o batang babae na makipagtalik, baka magkaproblema o mapinsala yung katawan niya, so hindi pa siya isusuko sa kanyang asawa. So ito po yung dapat na malaman. Ibig sabihin, hindi pa sila pwede magsama. Hindi pa sila pwedeng magsama. Kahit na mapagkatiwalaan yung lalaki na hindi niya gagalawin, so hindi pa rin siya pwedeng isuko kasi siyempre may pagnanasa, eh, baka hindi maiwasan yun. Pero asawa na rin niya. Hindi, yun lang, hindi pa sila pwede magsama. Dahil si Aisha radhiyallahu anha, nung pinakasalan siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa edad na 6 na taong gulang o 7 taong gulang, saka pa siya ginalaw ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nung kaya na niya, nung ang edad niya ay 9 years old na po. So kapag ka wala pong particular na edad kung kailan siya pwedeng galawin. Ang mahalaga, pag nakita na na may kakayahan na, sabi pa ng ibang mga ulama, o mataba yung batang babae, o malaki, mataba, at pwede nang isuko ang kanyang sarili, pwede nang galawin. So dito, isusuko na siya, ibibigay na siya sa kanyang mister.
May karapatan ba siyang umatras after ng ano, maging ganap na siyang dalaga? So, nagkaroon din ng opinion ng mga ulama at ang correct ay hindi na po siya pwedeng umatras after po ng kasal. Kasi si Aisha radhiyallahu anha, hindi na siya pinapili ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kung ano, tuloy ba natin o hindi. Kundi diretso na po siyang asawa na po ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nung ganap na po siyang dalaga at nung 9 years old na ginalaw na po niya. So ito po ay konting kaalaman na kung saan ay binabash o sinasabi nila bakit ganyan sa Islam, yan po ay halos nagkasundo ang mga ulama na pwede pong ikasal ang batang babae kahit na wala pa sa tamang gulang. Pero hindi pa siya pwedeng galawin ng kanyang asawa niya hanggat wala pa siyang kakayahan na galawin ng kanyang mister. So, wag naman isuko na agad. Wag mo na siyang ibigay sa mister niya kung hindi alam natin hindi pa niya kayang galawin ng kanyang mister. Isuko na lang natin, ibigay natin yung batang babae na yan kapag may kaya na niyang makipagtalik. Tsaka siya ibibigay sa kanyang asawa. Ibig sabihin, hindi pa sila pwede magsama, hindi pa sila pwede magtabi kasi hindi pa niya kaya makipagtalik. Saka siya ibibigay sa kanyang mister pag kaya na po na makipagtalik. Pero yung ikakasal sila, tanggap po yung kasal at valid po yung kasal kahit na wala pa sa tamang gulang ang batang babae. At yan po ay halos na pagkasunduan ng ating mga ulama ang pagpapahintulot dito. So yan lang po, konting kaalaman. Yan po ay alinsunod po sa batas po ng Islam. So, mubarak sa mga kinasal na ganito. Ang mahalaga ay may pahintulot ng kanyang ama. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.